Guys, nandito ako ngayon sa murang bilihan ng mga mountain bike, electric bike dito sa may Marikina. Dito itutour ko kayo at uh, pasilip ko sa inyo yung mga available dito na mga electric bikes at yung mountain bikes at yung mga kids bikes na available dito sa kanilang shop. Tara, samahan niyo ako at atin nang um, tingnan yung kanilang mga available na mga electric bike dito. Guys, pinuntahan ko itong KEILA'S uh, Bike Shop. Ito yung kilalang bilihan ng mga murang mountain bikes at electric bike dito sa may Marikina City. Nandito ito sa nakapwesto sila sa kanilang isang branch dito sa may number three Lilac Street, Concepcion two, Marikina City. At corner lang ito ng General Ordoño Street, Marikina. Makikita na agad natin yung kanilang signboard na KEILA'S Bike Shop. Tara guys, punta, punta na tayo sa loob. Uh, tingnan natin dito ang kanilang mga available na mga bikes at electric bike. Pagpasok pa lang natin dito guys, makikita na agad natin itong kanilang mga available na mga mountain bike at mga kids bike na halos sa uh, marami kang mapagpipilian, iba't ibang klase at kulay. Sa kanilang mountain bike available ang Toseek, Luanda at yung Bike Tech. Dito guys, dahil sa dami ng kanilang mga available na mga bikes, gagaya nito mga mountain bikes, ay makakapamili ka talaga dito ng mga gusto mo. Mayroon din dito mga maliit na bikes na binibenta sila. Sir, sa maliliit na bikes, mga magkano range nito? Yung pang
Ah, mga ating pong size na pambata po is nasa two five po.
two five, two five.
two five. Yan. May panlalaki, pambabae po. And then meron siyang bottle holder. Then lagay ng tubig. Tapos may basket na siya guys.
Dami oh, dami guys, mga pang kids bike. Yun, oh, mayroon kompleto na. Sa accessories siya. May mga ano na rin, may mga basket. Ayan, oh. Mayroon ding uh, two side na gulong na hindi sila dito ma sumemplang. Ayan oh. Ayan. Sa iba't ibang kulay to guys, yung uh, mga bikes nila dito, yung pambata. Ayan oh. Pambabae, panlalaki meron. Available din dito yung kanilang mga mountain bikes na nagre-range yung price nito from uh, four thousand four hundred ninety-nine pesos. At makikita natin dito yung nakita ko yung kanilang mabenta na mountain bike. Ito yung Bike Tech. Ayan oh. Iba't ibang klase to guys ng uh, kulay yung mabibili natin na halos uh, naka-assemble na to guys. Ang gagawin nyo lang ay uh, bibili nito.
So dito siniset up na nila uh, yung mga bikes bago i ano, kunin ng kanilang mga customer. Yan, ang dami rito rin ditong bikes na available na mga bago pa.
Uh, ako po si Admin Nico from KEILA'S E-Bike Battery Bodega po. Ayan po. Dito po tayo sa number three Lilac Street, Concepcion dos, Marikina City. Ayan po, ito po si ating Poseidon po. Naka eight hundred watts, sixty volts, and then twenty amperes na po siya. Then, meron po siyang brake fluid po. Ayan po. Brake fluid para sa ating disc brake na mas, para mas makawit po yung kanyang preno. Ayan. Tapos meron po siyang side mirror, and then sa side mirror po natin, meron siyang signal light din po nakasama. Ayan. Tapos meron din po siyang electric fan na libre po. Ayan. Tapos crown light po, meron din po siya. Tapos mga trap trapal po para pag uulan, uh, mas di po mas safe po tayo, di tayo mababasa. Ayan po. Tapos yung ating passenger po is pwede po siya maging cargo. Ayan, pag binuksan niyo po siya, pwede, pwede lagyan ng mga pinamalengke, mga like groceries, karton, pwede po siya maging cargo. And then, ang kanyang gulong po is tubeless na rin po ang kanyang mga gulong. Ayan. Tubeless na rin po siya para, kasi pag uh, meron po, kasi pag naka tayo, may interior, mas ano pa tayo, di tatagal yung gulong. Kaya mas maganda pagka tubeless na rin po siya. Ayan. Pagbukas po sa kanya, yan. Yan po. Ilaw po yung signal light. Ayan. Ilaw na po siya, and then meron din po siyang foot brake. Ayan. May foot brake na rin po siya dito for emergency. Ayan. Pag may biglang tatawid na bata, uh, pwede po siyang foot brake para di po tayo maka-aksidente ng ibang tao. Ayan. Then, ayan po, meron siyang ano.
On off.
Ayan. Ayan po yung kanyang crown light, and then on off po siya. Ayan. Meron din po siyang wiper. Ayan. May wiper na po siya. Ayan. May hazard na rin po siya, tapos busina. Busina. Tapos signal light. Ayan po, signal light. Tapos meron din po siyang electric fan. Ito po yung kanyang fan. Ayan. Kaya di mainitan ng mga dri- ang driver. Ayan. Napakaganda na itong Poseidon po. Ayan. Para pag biyahe kayo, di ka mainitan. Kunyari, may mainit ang panahon niya. May electric fan pa siya na libre guys. Kasama na siya sa ating unit po. Yan, meron din po siyang handbrake dito. Ayan. Handbrake. Para pag may pata, kunyari, nasa, nakapark po kayo sa may pataas pong lugar, uh, hindi po siya agad-agad aandar. Dahil meron po siyang handbrake dito. Ayan. Kaya pwede din po siya may ano, um, meron din po siya underglow light. Ayan, napakaganda. Kaya kitang-kita ko talaga sa dilim.
Ayan po, ah, uh, pwede rin po siyang ano, uh, maging keyless. Like example, ganito. Keyless po ito.
Parang Bluetooth siya, sir.
Yan. Yan po, naka-keyless mode po tayo. Yan, keyless mode na po yan.
So pagka walang tao, pwede mo lang ano, iwanan.
Hmm. Tapos meron din po siyang, ang ganda dito sa unit po, meron din siyang anti-theft alarm. Ayan. Anti-theft alarm. Yan, for example, sinusiyan siya ng iba. Ayan, gaganyan. Tutunog-tunog po siya para maalam yung mga sa, tao nasa paligid nyo if hindi siya, kung siya ba may-ari or hindi, para sa ganun, ma-alerto buong, ba, buong ano niyo po nasa lugar niyo po. Yan po. Ayan po si ating Poseidon po. Tapos ito po yung kanyang compartment guys. Napakalaki na ito. Ayan guys, ang ating compartment. Ayan.
Okay guys, ang kanilang compartment.
Tapos may kasama siyang battery case. Oh. Tsaka charger. Yan. Ayan, may sapin pa siya guys. Ayan. Sapin niya guys. Ayan. Ayan, napakaluwag niyan guys. Pwede pwede lagyan ng mga box, groceries, or kung may mga aso kayo, pwede, siya, pwede sila dyan, itatali na lang sa dito para hindi siya tatalon. Ayan. Ayan na guys, napakaganda niya. Ayan guys. Tapos meron pa siya dito maliit na basket sa likod.
Ay sa box.
Yan. Yan, basket yan guys, para extra lagayan ng mga gulay, prutas, yan. Guys, nandito guys, um, ang ating po next is si ating three wheels Motor Style. Yan. Ito guys, uh, si three wheels Motor Style naka sixty volts, twenty amperes na rin po siya guys, and then eight hundred watts na po siya. Yan. Yan guys, pagka-on niya, pagka-on natin sa kanya guys, ito yung kanyang display, yung panel gauge niya. Yan. Yan, meron din po siyang ano guys, meron din po siyang reverse mode and drive mode po. Ito po. Tapos meron din po siyang three speed. Tapos meron din po, naka ano po siya guys. Meron din po siyang handbrake, and then um, pagka nasa stoplight po kayo, like example, naka-stop kayo na matagal, nag-automatic, nag-automatic parking mode po siya. Para, kunyari may angkas po kayong bata dito, and then bigla, bigla niya pinito si linyador, hindi siya agad-agad aandar dahil naka-automa-, meron siyang automatic parking system po.
Ayan, para matanggal lang po yan, uh, bibreak nyo lang po siya. And then, good to go na lang po yan. Ayan, naka-ready na po siya. Ready pa na rin na yan. And then, sa ating panel gauge, makita nyo rin po yung kanyang battery level po, kung palubad na po siya. Ayan. Ayan guys, so, napakaganda niyan. Ayan. Tapos, may, meron siyang ano guys, maluwag na compartment. Ito guys, maluwag na compartment. Oh. Napakaluwag guys. Oh. Ayan guys, ang lalim ng compartment niyan guys. Ayan. Pwede pwede lagyan ng helmet, mga gamit nyo. Tapos dito guys, meron tayong free top box po. Kasama na po ang kanyang top box. Bibili po kayo sa ng, ng motor style. Yan. Tapos meron din po siyang extra compartment sa ilalim po. Sa ating pong likod, uh, meron po siyang dual, naka-dual shock na po siya sa likod para kunyari, medyo malubak po yung dadaanan nyo. Uh, hindi po siya, ano, hindi po mangangarag yung sakay nyo. Um, may, magba-bounce-bounce lang po siya. Guys, napakaganda na itong shock na ito guys. Pag ano, yan. Oh. Yan, tatalbog-talbog ka lang oh. Yan guys. Yan, dual na siya guys. Tapos guys, pagbukas nyo ng ilaw, yan siya guys oh. Napakaganda guys. Glossy black po siya guys. Tapos ito yung pag ina. Kompleto siya guys. Kompleto, kompleto. Pagka bumili kayo, pagka nag-purchase kayo sa amin, um, kompleto na po yung kanya accessories. May side mirror na po siya, charger, and then yung sa footrest po niya, meron po siya ditong ano, sa pen. Yan. Yan guys. Si ating three wheels motor style. Tapos naka-ano siya guys, disc brake na rin po yung kanyang unahan. Yan guys, oh, disc brake na siya. Kapit niyan guys, pagka naka-disc brake talaga. Yan. Um, next po natin ang ating mga two wheels. Two wheels, meron tayong mga two wheels dito. Ayan po si ating Avia Beta. Ayan po, Avia Beta, naka three fifty watts, forty-eight volts, and then twelve amperes na po siya. Tapos ang kanyang digital panel gauge is, ito po ang kanyang digital panel yan. Napakaganda guys, digital panel na po siya. Makita nyo guys, ang ating digital panel, ang kanyang battery bar, yung kilometer na tinatakbo nyo po, and then sa mga switch po natin guys, meron tayong uh, headlight. Yan. Pagbukas ng headlight guys, naka-on na rin po kanyang kanyang taillight. Yan. Maliwanag ang kanyang taillight. Tapos meron din po siyang shock dito. Yan. Parang, parang tayo nakamotor na dito.
Galing. May ano siya sa
Tapos guys, ang kagandahan dito kay Avia, Avia Beta, um, detachable po ang kanyang battery. Ayan guys. Detachable ang kanyang battery guys. Oh.
Ayan guys, detachable ang kanyang battery. Oh. Ayan, ayan. Kanyang battery guys. Ayan. Detachable yan. Para kunyari, example, naka ano siya, nakatira kayo sa isang condo and then wala kayong pagsasaksakan, lobat to siya. Pwede siyang hugutin and then itaas nyo sa, sa inyong unit po. Ayan, hugutin nyo lang po siya dito guys. Hugutin nyo lang para pwede na siyang buhatin. Ayan. Buhatin nyo lang ganun. Okay na po siya guys. Pwede na pong itaas sa inyong sa inyong bahay po sa condo nyo. Ayan. As guys, uh, dito sa ating driver, meron siyang footrest para relax siya bumabiyahe. Ito guys, kanyang footrest. Relax na relax ka dyan pagka babiyahe ka. Ayan.
Yung kabila.
Ayan. Kagandahan dito guys, then um, meron din siya anti-theft alarm. Anti-theft alarm, which, which means uh, iwas nakaw siya. Ayan guys. Kanyang remote. One click sa lock sign, and then sample, siyan siya na iba. Ayan. Meron siya anti-theft alarm. Ayan. Ayan guys. Napakalakas ng kanyang anti-theft alarm guys. Tapos pwede rin siya maging keyless guys. So ito, thunder sign, double click lang. Ayan, naka-on na siya. On na po ang kanyang pan, ang, ang unit po. Ayan, naka-on na po siya. Para katagal naka-cellphone dito. Ayan, napakaganda niyan guys pag ang ating Avia Beta. Ayan guys, pag nag-purchase kayo sa amin ng Avia Beta, complete accessories na po siya. Uh, charger, then yung pedal assist, tsaka yung side mirror po niya, kompleto na rin po yan. Kaya wala na kayo alalahanin. Tsaka, ayan. Pagka ano guys, kunyari, um, nag-purchase kayo sa amin, meron kaming ginagawang quick demo para malaman niyo po yung mga do's and don'ts sa ating unit po. Um, para, kunyari, example, ano siya, beginner pala siya ng gagamit ng e-bike. Um, malalaman niyo yung mga proper way ng pag-aalaga sa ating unit. Para hindi siya agad, para sa, para sa tatagal ng, ano po, long lasting yung kanyang unit po. Proper carry na po ang nagagawa na sa unit po natin. Ayan. Ayun. Napaganda guys, oh. Naka-cellphone ka, no? Napakinis pa, oh. Ayan, oh. Bagay na bagay ito pang service sa school, pang service sa work, pang malengke, pang sundo. Bagay na bagay ito guys. Ang ating Avia Beta. Ayan. Ayan guys, napakaganda ng Avia Beta. Ayan. And sunod po natin guys, ating Super Wosu. Naka three hundred fifty watts, four, forty-eight volts, and then twelve ampere charger guys. Ang kagandahan dito guys, naka ano rin siya. Parang style motor na rin siya, yun, no? Yan guys, oh. Yan, napakalakas ng ilaw niya guys. Busina pa lang, oh. Busina, and then yung kanyang signal light.
Yan. Ganda dito guys, meron din siyang pedal assist. Lahat po ng two wheels namin is meron po siyang pedal assist. Yan. Kanya shock guys, ang ganda ng shock niya. Ayun. Ganda siya. Tibay pa. Tapos guys, ang kaganda din dito, um, meron din po siyang lock sa likod. Lahat po ng two wheels namin is meron po siyang uh, rear lock sa likod para iwas nakaw po tayo lahat. Ayan. Safe na safe po ang unit niya po. Tapos may ganda dito guys, may ano siya dito ng plaka. Oh. Para pag gusto nyo lagyan ng plaka, um, yari, may registration tayo sa L T O. Uh, pwede siya lagyan dito. Easy to install na lang ating plaka. Sukat na sukat yan guys, kahit anong plaka. Ganda yan guys. Sa kanyang, yung sa ano po, passenger, meron po siyang sandalan dito para relax na siya habang nakaangkas. Yan. Yan. Napakaganda niyan guys. Tapos di, dito rin guys, meron siyang keyless mode. Yan. Keyless mode din. Yan. Naka-on na siya guys. Yan. Naka-on na siya. And then, para ma-deactivate lang yan guys. Yan. Unlock sign lang. Tapos meron din siyang anti-theft alarm guys para for safety ng ating unit, para iwas nakaw siya. Yan. Ang ganda nito guys, uh, metal gray pa siya yung kulay nyo. Oh, kinis pa guys. Kinis, kinis. Tapos naka, ano po siya guys, oh, naka drum brake po siya. Then tubeless na po ang kanyang mga gulong. Harap at likod. Yan. Guys, oh, may, may protection pa yan pag bumili ka dito. Yan guys, oh. Ganda niya, no? Hmm. Malakas ang preno niyan guys, makapit. Yan. Tapos metal pa yung kanyang basket, oh. Metal na metal. Kaya napakaganda niyan. Pwede lagyan ng mga pinamalengke nyo, kung gulay, prutas. Yan. Pwede pwede yan guys, lagyan ng pinamalengke. Kompleto accessories yan guys pag bumili kayo sa amin. Yan, napakaganda niyan. Wo, si ating Wosu, naka forty-eight volts twelve amperes na siya guys. Napakaganda. Okay guys. Guys, kung ano pa inaantay nyo, visit na kayo sa aming warehouse sa number three Lilac Street, Concepcion two, Marikina City. And pwede kayo mag-inquire sa aming Facebook page para sa may, kung may katanungan kayo para masagot ng ating mga admins. Um, marami po kaming mga admins sa naka-assign po like TikTok, Instagram, and then F B page po para sa mga katanungan niyo po. Yun lang po. Maraming salamat po.